Kap, magandang ah, tanghali. Ah, ngayon po ay nandito tayo ngayon sa mismong uh, seawall, no? Ah, gaano kahaba ito, Kap, at magkano yung budget dito na inilaan ng Congressional Fund mula kay Congressman Mark Enverga?
Uh, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, uh, unang-una, uh, based doon sa G A, so uh, at ito ay binabasa D P W H. Uh, nung sabihin sa akin ito ay humigit kumulang sa thirty M para matapos yung programa ni Cong Mark. Kasi uh, ang problema dito pag dumating yung uh, at dumaluyong yung uh, yung uh, sama ng panahon, talagang ang alon dito ay tumataklob sa kabahayan. So yun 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 yung uh, aking aming uh, pinag uh, pinag uh, inilapit sa ating uh, kina kinatawan ng unang distrito ng Quezon, ng ating kaibigan at ating minamahal at ginagalang na congressman. So patuloy ang uh, serbisyo na ginagampanan na ni ni Cong Mark. Uh, alam naman natin na hindi, hindi kailanman na hindi pinabayaan ng ating barangay, lalo tikit ang bayan ng Real, sapagkat patuloy niya binababa yung mga proyekto para sa mamamayan. Uh, nakita niya to eh nung in-interview ako ng ng, ng isang uh, media, media na nakita ni Cong na talagang kailangan kailangan na ng tulong ng Barangay Poblacion sixty-one upang uh, paituloy na yung yung uh, flood control or seawall, kasi talagang nakakabahala na pag dumating at dumalo yung ang uh, sama ng panahon. So hindi lang ito para sa akin, ito ay para sa lahat ng mamamayan uh, na kung saan uh, kinakailangan, lalong-lalo na dun sa mga maliliit na mga isda na nakikinabang dito sa, sa Barangay Poblacion sixty-one.
Mm. Ah, bu- sa nabanggit mo na, Kap, na malaking tulong ito sa mga residente rito.
Yes po.
Ah, lalo tigit itong uh, pag-maintain, you know?
Yes.
Napakalaki na ito, no? Ah, kung titingnan mo, napakalaki na yung ah, angat ng uh, seawall.
Yes.
So yung mga nagdaang mga bagyo na may storm surge, ngayon mapipigilan na.
Uh, yes, sir. Yes. Yes. Yes, uh, talagang merong mitigation. May mitigation na ginagawa at uh, pamamaraan ng uh, ang uh, barangay at ang lokal na pamahalaan. Pero sa pamamagitan ng uh, at hindi kaya ng barangay at ng uh, local government ay humahanap tayo ng pamamaraan. Doon tayo naglalabi at doon natin nakita yung puso ni Cong Mark upang matulungan ang, ang, ang barangay namin para sa mamamayan. Kasi delikado para sa mamamayan. Ngayon, uh, ito na yung pinakamaganda, the best sa aking, uh, sa amin, sa panunungkulan namin, dahil uh, siguro success lahat yung aking mga mga naging programa para sa mamamayan. Hindi lang para sa mamamayan, ito ay isang uh, indikasyon na nagkakaisa ang uh, barangay at kongreso at probinsya.
Mm. Kap, ah, panawagan at anong pang inaasahan?
Uh, ang inaasahan pa natin yung hindi putol-putol na serbisyo na binibigay ni Cong Mark. Uh, so, doon, doon sumasaludo ang aming barangay sapagkat nakikita naman natin iisa ang hangarin, iisa ang layunin na uh, ayusin at tulungan ang mas nangangailangan na mamamayan na maibigay yung programa para sa mamamayan.
Thank you, Kap.
Maraming salamat din po at magandang morning.